Hello guys! Kita-kita ulit tayo sa ating channel, Oci Life, Buhay OFW in Brunei. So ngayon, ang lulutuin natin ay napakasarap. Try nyo ito. Hindi po kayo magsisisi. Talagang masarap. Lumpia carbonara. So ang unang gagawin, yun hiniwa-hiwa ko yung kamuti. Kamuti na Australia po yun, yung malambot na klase. Tapos, yan, naggisa tayo ng bawang at saka sibuyas. Tapos yung nakikita nyo ngayon na nilalagay natin, yan po yung isa sa mga giniling mixture na tinimplahan na natin. Tapos nilagay natin sa freezer. So kumuha tayo ng isa nun kasi tatlo yun, di ba? Tapos yan, gigisa natin yan siya. Kasi nga magawa tayo ng lumpia carbonara. Masarap po talaga to guys. Ito, lalagyan natin ng carbonara sauce. Haluan natin yung ating giniling kanina na ginisa na natin. Dapat nga po pala, kung gusto nyo, dagdagan nyo pa ng sausage o hotdog. Itong akin na hindi na. So, dinagdagan ko pa siya ng cheese kasi gusto ko mas creamy siya pag kinain. Pero creamy na rin siya, pero mas gusto ko pa rin yung masyadong creamy o yung malasahan ko talaga yung cheese. Tapos nilagay ko na yung aking kamuti. Pwede ring pagkahiwa nyo is by julienne o strips. Ang ginawa ko kasi dito, hiniwa ko siya ng maliliit. So yan, haluin lang natin siya. Madali lang po yung maluto, yung Australian sweet potato na yan. Tapos nilagyan natin ng white pepper, black pepper, pwede rin. Yan. Tapos hindi na po natin yan siya timplahan kasi may timpla na nga yung ating giniling. Tapos may lasa na po yun. Okay na yun. Tapos nilagyan ko lang kanina ng cheese. Nung naluto na po yung ating ginawa kanina na giniling, lagyan ng carbonara sauce, pinalamig po muna natin.
'Di ba?
Tapos saka natin nilagay ulit sa piping bag. Tapos yan, inilabas ko na yung aking gagamitin na lumpia wrapper. Frozen po yung gagamitin natin. So, kailangan himay-himayin muna para madali pag nagtrabaho na tayo mamaya magbalot. Kuha na lang ng kuha. So, ganyan, himay-himay muna. Pero kailangan pag ginagawa nyo to, walang electric pan kasi magda-dry yung ating wrapper. So, kanya, hindi siya pwedeng mahanginan. Yan, isa-isa nating himayin para mabilis tayo mamaya pag magbalot na tayo sa ating lumpia.
Try nyo to mga guys, siguradong masarap. Comment kayo ulit dyan sa comment box sa baba kung na-try nyo. Kasi talaga pong masarap ito. So ang ginamit kong pandikit dito ay hindi po cornstarch, itlog. Kasi gusto kong ma-sure siya, nakasealed siyang mabuti kasi itong mixture natin medyo may mabasa. So kailangan nakasealed siyang mabuti para pag pinirito natin, hindi siya magtalamsikan. Ayan, mag-umpisa na tayong magbalot. Pwede rin huwag nyo na ilagay sa piping bag. Diretso nyo na kutsara-kutsara nyo na lang lagay sa inyong wrapper. Pero ako, ganyan ginawa ko. <laughs> Kasi gusto ko sana pantay-pantay yung laki. Ayoko yung may malaki, may maliit. Ganyan, balot na natin siya. Tapos, ligpitan lang natin ng konti. Lagyan na natin ng pandikit. So, ang pandikit ko nga na ginamit ay itlog. Tapusin lang natin to. Tapos, saka tayo magprito. Sa nakikita nyo ngayon, medyo mabasa-basa yung ating mixture. Dapat po kasi ilalagay muna siya sa ref saglit at patigasin muna natin. Kaso, sa side ko, hindi na ako makapag-antay kasi <laughs> may trabaho, may pasok. So, kailangan ko nang madaliin yung pagbabalot. Kaya lang, ganyan nga ang kinalabasan, medyo basa. Kaya yun yung purpose, ba't itlog ang ginawa kong pang-sealed para hindi lalabas yung mga juicy niya pag pinirito natin. Kasi magtatalamsikan po yan pagkaprito mo ay may mga tubig-tubig siya. Yan, paulit-ulit lang natin gagawin yung procedure na yan hanggang maubos yung ating mixture. Okay, magprito na tayo. Kawali, lagyan ng mantika. Tapos, pag mainit na yung ating mantika, lagay na natin ang ating mga lumpia.
Baliktarin lang natin hanggang makuha natin yung golden brown na kulay. Okay, luto na. Lagay natin na sa ating plato. Yung plato, nilagyan ko ng towel tissue para yung excess na mantika ay sisipsipin ng towel tissue. Okay, yan na ang ating carbonara lumpia. Thank you guys for watching. Sa susunod ulit na pagluluto. Ayan, try nating guntingin. Pakita ko sa inyo yung loob. Yan guys, creamy yan. Masarap. Thank you guys. Bye!